Ako si Ben at ito ang aking anak, yung may hawak ng bola. Tignan nyo nga naman kung gaano kalikot at gaano kakulit. Pero hinahayaan ko lang na i-explore niya yung pagiging bata niya para ma-enjoy niya. Ito rin kasi isang way para maiiwas sila sa gadgets. Hayaan yung makipaglaro sa mga bata. Minsan maglaro ng lupa. Minsan pa nga sa sobrang likot niya ay nadadapa. Pero okay lang yon kasi minsan sa pagkadapa natin, doon tayo natututo para tumayo at bumangon sa sarili nating mga paa. Kasi dapat ituro din natin sa mga bata yung realidad ng buhay. Darating yung panahon na kailangan nila maging independent. Pero syempre, nandito pa rin tayo para gumabay. Kaya anak, dahan-dahan lang sa paglaki ah. Enjoy mo lang yung buhay ng pagiging bata. Kasi sa pagtanda mo, yan ang masarap alalahanin na hindi na pwedeng balikan. Kaya anak, pag may mga bagay na hindi mo kaya, huwag kang mag-alala, ako nang bahala. Nandito lang lagi si tatay para sa'yo. Mahal na mahal ka ni tatay. Hanggang dito na lang muna. See you on my next video. Paalam!